Huh? Lalabas ako ng bahay at wala akong ulam. Tinatamad akong magluto. Kaya bibili ako ng luto. Layo. Nakakatamad magluto ngayon dahil lang mamahal ng mga bilihin. Saging.
Kaya Marvin, di rin alam yun?
Ay, sabi niyan.
Morning.
Ewan ko nga
Aga-aga nilang chismisan. Bakit nila pinutol yung ay, yung malunggay. Ang daming malunggay, oh. Oh, ang daming malunggay. Pwede na ba ako manguha dyan? Ayan, oh. Ako, daming malunggay. Nakakatamad magluto eh. Ang init. Sobrang init. Ayan. Pinaliguan niya yung pinaliguan niya yung sakyanan niya. Christina. Ay, ang ganda ng bulaklak. Ang ganda ng bulaklak, oh. Bulaklak.
Ay, ano nangyari sa sakyanan niya? Uy. Baho. Hmm, ganda ng bulaklak. Mm. Mm. Gumamela. Layo naman. Ganda ng bulaklak. Oh. Ayan, oh. Ayan pa bulaklak. Anong klase ng bulaklak?
Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang. Ano? Anong tama? Ano? Um, twenty-seven. Ay, oo. Iba pala ako.
Knock, knock! Ay. Mm. Sarap. As Hi, Marines! Good morning! Ay, ito ba yun? Ay, ang sarap pork. Ang sarap. Yummy, yummy. Yan. Dito ako bumibili pag di ako nagluluto. Ayan. Sarap na luto niya.